Bibili. So magandang investment. So kitago nyo lang resibo kasi pabago-bago yung immigration natin. Di natin alam. Ito dito yan siya Star. Okay, yan. Ito ganyan. Ito mayroon. So ito ganyan. So marami siya dito. Ayan. Ito from Star Jewelry. So 250 per gram to siya ngayon dito. So ganyan. Yan lang dito. So kung gusto nyo bumili, hanapin niyo si Mr. Honey, ang famous.
Apo.
Nandiyan si Mr. Nawaf, ang Star. Ayan, Star, ayan. Ayan, ito. At kaya ito, maraming ano dito.
Kung gusto nila mag-order dito men sa WhatsApp, meron.
Ayan, may WhatsApp dito pa yan. Iwa-WhatsApp niyo siya, guys. Ayan, legit ba yan?
Mga bagong cellphone mo ngayon ah.
Luma to.
Luma na ba yan?
<laughs> Walang pangbili. Si Mr. Honey.
Hi.
Ayan, dito naman tayo. Papakita niya dito, guys. Ayan. Papakita niya dito. So dito mga yon, marami kayong mapagpilian ngayon dito sa Star Jewelry. So wala naman tayong pasok, dito na naman tayo sa wow. So disclaimer, wala tayong ayan connection sa Star Jewelry for personal vlog only. Ito.
Ano na?
Ito. So ito guys, ito. Na ano to, magkano itong per gram ngayon?
Ngayon, 250. Tumaas na.
Tumaas na kasi ngayon guys, 250 per gram, bago-bago. So isa-isahin natin ito. Yan, marami siya dito. Hindi siya dito. Yan, mga magkano lang gram to, friend?
Depende sa bigat.
Yung mga bibigat Yo, mga bracelet to guys, pang ayan, pwede kayo mamili dito.
5 grams, 5.5.
So, dami kayo mapagpilian ngayon. Ito. Ito. Ito, dito yan sa Star Jewelry. So, bibili tayo ng 5 kilo sa panaginip. So, ito na siya. Versace, hindi ko alam kung ano ito. Basta mamili lang kayo dito. 250 per gram. Yan, wag nyo lang isama to. Ayan. <laughs> Hindi na kasali sa promo. Ayan, dito pa yan sa Star Jewelry. Come pro discount, ayan, discount per gram.
Bakit magkano ba minimum?
Mami.